Isang kriminal o isang bayani? Isang rebelde o isang misteryo sa kasaysayan? Kung ikaw ang tatanungin, sino ang pipiliin mong palayain? Isang taong nakagawa ng krimen o isang taong nangaral ng pagmamahal at kabutihan? Ito ang naging tanong sa harapan ng mga tao sa Jerusalem mahigit 2,000 taon na ang nakakalipas. Sa kasaysayan ng Kristyanismo, may isang pangalan na laging lumilitaw sa eksena ng pagpapako kay Jesus sa krus, si Barabbas. Siya ang lalaking pinili ng taong bayan upang palayain, habang si Jesus naman ay hinatulan ng kamatayan. Ngunit sino nga ba talaga si Barabbas? Isa ba siyang tunay na tao o isang simbolikong karakter? Ano ang tunay niyang papel sa kasaysayan? At bakit ang kanyang pangalan ay tila may misteryosong koneksyon kay Jesus? Samahan niyo ko sa isang malalim na pagsasaliksik upang tuklasin ang misteryo ni Barabbas. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa kasaysayan, relihiyon at misteryo. Sino nga ba si Barabbas, ang lalaking napalaya imbes na si Jesus? Ayon sa Bagong Tipan, si Barabbas ay isang bilanggo na hinatulan ng Romano dahil sa kanyang pakikilahok sa isang pag-aalsa. Sa panahong iyon, mahigpit ang kontrol ng Imperyong Romano sa Israel at maraming Hudyo ang nais lumaya mula sa kanilang pananakop. Sa apat na ebanghelyo, Mateo, Marcos, Lucas at Juan, makikita natin ang kwento ni Barabbas bilang isang bilanggo na inilagay sa harap ng madla upang piliin kung sino ang kanilang nais na palayain. Ayon sa kaugalian ng Romano tuwing Paskwa, pinapayagan ng gobernador na si Pontius Pilato na palayain ang isang bilanggo bilang tanda ng awa sa bayan. Nang tanungin ni Pilato ang madla kung sino ang nais nilang palayain, si Barabbas o Jesus, mas pinili ng mga tao si Barabbas. At dahil dito, si Jesus ay ipinasailalim sa pinakamalupit na parusa ng mga Romano, ang pagpapako sa krus. Ano nga ba ang tunay na katauhan ni Barabbas? Ayon sa Ebanghelyo ni Mateo, tinawag siyang isang notorious prisoner o isang kilalang kriminal. Ayon naman kay Marcos at Lucas, siya isang leader ng isang pag-aalsa laban sa mga Romano at may kinalaman sa isang pagpatay. Sa Ebanghelyo ni Juan, siya ay tinawag na isang bandido, isang terminong madalas gamitin ni Josephus, isang historian noong panahong iyon, upang ilarawan ang mga rebolusyonaryong Hudyo na lumalaban sa Roma. Sa madaling sabi, si Barabbas ay maaaring hindi lamang isang simpleng kriminal. May mga nagsasabing siya ay isang makabayang lumaban para sa kalayaan ng Israel mula sa Roma. Kaya naman hindi katakataka na mas pinili siya ng mga tao kaysa kay Jesus, dahil ang ilan sa kanila ay maaaring naniwala na si Barabbas ang tunay na tagapagligtas na magpapalaya sa kanila mula sa pananakop ng Roma.
Ano nga ba ang misteryo sa pangalan ni Barabbas? Ayon sa ilang sinaunang manuscript ng Ebanghelyo ni Mateo, ang kanyang buong pangalan ay hindi lamang Barabbas kundi Jesus Barabbas. Ang salitang Barabbas ay mula sa Aramaic na nangangahulugang anak ng Ama. Kung susuriin, ang kanyang buong pangalan ay maaaring isalin bilang Jesus, anak ng Ama. Napansin niyo ba ang pagkakatulad? Si Jesus ng Nazaret ay tinatawag ding anak ng Diyos. Dahil dito, may mga teorya na ang kwento ng pagpapalaya kay Barabbas ay hindi lamang isang pangyayaring historikal, kundi isang simbolikong pagpili. Ang isang Jesus naman ay isang mangangaral ng kapayapaan, naghahayag ng kaharian ng Diyos hindi sa pamamagitan ng espada, kundi ng pag-ibig at pagpapatawad. Ang tanong, nagkamali ba ang pagpili ng mga tao? Totoo ba ang kwento ni Barabbas? Isa pang kontrobersyal na usapin ay kung totoo nga ba ang kwento ng pagpapalaya kay Barabbas. Walang ibang tala sa kasaysayan ng Roma o Hudyo na nagsasabing may ganitong tradisyon tuwing Paskwa, maliban sa Biblia. Ayon sa ilang scholar, maaaring isa lamang itong kathang-isip upang ipakita ang kahulugan ng sakripisyo ni Jesus. Ngunit may mga ebidensya rin na nagpapakita na ang pagpapalaya ng mga bilanggo ay isang kaugalian sa ibang bahagi ng mundo noong panahon ng mga Romano. Halimbawa, may mga tala sina Josephus at Pliny the Younger na naglalarawan ng katulad ng pagpapatawad ng mga bilanggo sa ibang mga teritoryong sakop ng Roma. Ano nga ba ang epekto ng kwento ni Barabbas sa kasaysayan? Dahil sa kwento ng pagpapalaya kay Barabbas, may ilang nag-akusa sa mga Hudyo na sila ay may kasalanan sa pagkamatay ni Jesus. Ito ay tinatawag na Jewish Decide, isang paniniwala na naging dahilan ng malawakang anti-Semitism ng kasaysayan. Ngunit ayon kay Pope Benedict XVI, hindi dapat ituring na ang buong lahi ng mga Hudyo ang may kasalanan sa pagpapako kay Jesus. Sa Ebanghelyo ni Marcos, ginamit ang salitang oklos na nangangahulugang crowd o pulutong ng tao, hindi ang buong bansang Israel. Sa madaling sabi, hindi dapat gawing dahilan ang kwento ni Barabbas upang husgahan ang buong lahi ng mga Hudyo. Ano ang tingin niyo sa kwento niya? Isa ba siyang tunay na tao? Isang simbolikong karakter? O isang rebolusyonaryong bayani na hindi natin lubusang nauunawaan? I-comment niyo sa comment section ang inyong opinion at pag-usapan natin. At huwag pa rin kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Kaalaman Studios para sa mas marami pang mind-blowing na kaalaman.